Mga katigangers. Lunch break na. Masaya. Filipino food. May kanin. May kinuha ko yung tutong eh. Ayan, <laughs> may tutong ng konti. Pinili ko yung tutong eh. Ito, adobo. Ito yung beans namin. Ewan ko, parang sinotay siguro ito sa ano, sa sesame seeds. Ito, ito chicken afritada. Chicken afritada. At saka ang soup namin ay seafood sinigang. Pero tignan niyo yung ano, yung hipon. Yung hipon tayo natin, gusto natin yung buo. Ang hipon dito, pag nagsigang, wala nang balat. Kasi ayaw na magbalat-balat pa. Ayan. Ay, hindi ko nakakuha ng ano, may shell din ito eh. Hindi ko nakakuha. Pero tikman natin kung ano, kasi hindi hindi Pilipino ang nag, ano, nagluluto dito eh. Ginugoogle lang eh. Okay sa okay sa akin ito. Kasi hindi ako mahilig sa ma maasim. Masarap. Linagyan ng patis. <laughs>
Y así no.
Ito naman, tikman natin yung adobo muna.
Pues no es liso, pero,
Kung talagang adobo nga. Yung maliit lang muna.
Se los vegetales su esposa.
Hmm. Pwede na rin. <laughs> Adobo rin.
Sí.
Kaya lang ang adobo dito, wala rin buto eh. Walang buto. Puro laman. Ito, apritada naman. Pwede rin. <laughs> Hmm. Pwede lahat. <laughs> Ang pangtulak natin ay
Oh, sí, te dijo.
uh, pineapple juice na maraming ice. Maraming ice, ice baby. Okay. Kaya ngayon, tikman mo natin yung ano, tikman mo natin yung yung panulak natin.
Ujú.
Talagang sarap niyan. Sabi ko, gusto kong mag-uwi niyan eh. Kasi ano ito, naka, parang nakalagay sa ano eh, sa half gallon yata yun eh. Na ano, syrup. Titimpla mo lang ng ano, ng tubig. one is to seven yata yung nakita ko.
Y al último se enojaba por todo.
Kaya gusto ko mag-uwi yan. Ang sarap.
Por eso mejor ya se jubiló.
Parang yung ano eh, yung yung nakalata eh, na, na dole, dol. Dole, dol.
Ajá.
Okay, yun lang. Tuloy ang lamon. Bye-bye.